Mga kaibigan, noong nakaraang beses, nakita natin kung paano binago ng isang kumikinang na bato ang kinabukasan ng South Africa magpakailanman. Binago ang lupain nito, ang mga tao nito, at ang kapalaran nito. Ngunit ang pagdami ng diamante ay simula pa lamang. Sa ikalawang bahagi, susuriin natin nakatagong halaga, ang hindi mabilang na pakikibaka, at ang pangmatagalang pamana na isinilang mula sa isa sa mga pinakakahangahangang hilig sa kasaysayan. Manatili sa amin habang sinisid natin ang mundo na nilikha at sinira sinira ng kalakala ng diamante. Sumisikat ang araw sa kapatagan ng South Africa, ngunit sa ilalim ng lupa, walang liwanag. Tanging ang tunog ng mga martilyo, ang pagbagsak ng mga batong naghihiwalay, at ang paghinga ng mga lalaking nakakulong sa makikikitid na lagusan. Sa simula ng ika-20 siglo, ang mga minahan ng diamante sa Kimberley at sa paligid nito ay isang mundo ng dilim. Nagtatrabaho ang mga lalaki ng 12 oras na shift, minsan mas matagal pa. Hinahampas ang bato gamit ang kanilang mga kamay o mga simpleng kagamitan. Puno ng alikabok ang hangin. Ang init ay nakakasakal. Sa itaas ng lupa, nagbabantay ang mga gwardiya na may mga rifle. Sa ilalim, sumisigaw ang mga boss ng mga utos sa mga wikang hindi naintindihan ng maraming manggagawa. Kulang ang tubig, kakaunti ang pagkain. Madalas ang mga aksidente, pagguho, pagsabog, at ang mabagal na pagkamatay mula sa sakit sa baga. Karamihan sa mga itim na manggagawa ay nakasuot ng basahan at natutulog sa masikip na kampo, napapalibutan ng mga bakod na alambre. Sila ay hiwalay sa kanilang mga tahanan, break team sa kanilang mga pamilya, at sa labas ng mundo. Ang paghihiwalay ng lahi ay mahigpit at brutal. Ang mga puting supervisor ay namuhay ng komportable na may malinis na silid at sariwang pagkain. Ang mga itim na manggagawa ay pinilit na mamuhay ng magkahiwalay na mahigpit na kinokontrol ang kanilang mga paggalaw. Ang mga batas sa pagpasa ay nagpapanatili sa kanila na nakakulong sa mga minahan at sa labas ng mga lungsod. Anumang protesta, kahit isang bulong ay pinarurusahan. Ito ang mundo ng mga minahan ng diamante sa South Africa sa ilalim ng apartheid. Ang mga diamanteng kumikinang sa London at New York ay isinilang sa dilim, hinukay ng mga kamay, break time 0 na pagod at may peklat. Ang kuwento ng mga minahang ito ay hindi lamang tungkol sa kayamanan. Ito ay tungkol sa halaga ng tao sa kaligtasan, katatagan, at kapalaran. Ang lahi ang nagtatakda ng bawat aspeto ng buhay sa mga minahan ng diamante. Ang mga minahan ay salamin mismo ng South Africa, hati, di pantay at puno ng tensyon.
Ang mga itim na manggagawa ay kinukuha mula sa malalayong nayon, minsan daan-daang kilometro ang layo. Pumipirma sila ng mga kontrata na hindi nila kayang basahin, at mga sahod na ipinangako na naglaho dahil sa mga bawas at multa. Ang mga kampo ay parang bilangguan, maliban sa pangalan. Matataas na bakod na alambre, armadong bantay, at mahigpit na curfew ang nagpapanatili sa mga manggagawa sa loob. Bawal ang mga pamilya. Ang mga sulat sa bahay ay sinisensor. Mabilis kumalat ang sakit sa masisikip na tulugan. Tuberculosis, pneumonia, at lagnat na walang awa kung pumatay. Maraming minero ang namatay bago matapos ang kanilang kontrata. Ang mga puting tagapamahala ay nagmamasid mula sa itaas. Ipinapatupad nila ang mga patakaran gamit ang latigo at baril. Bihira ang promosyon para sa mga itim na manggagawa. Kahit ang mga bihasang manggagawa ay mas mababa ang sahod kaysa sa pinakamababang ranggo na puting manggagawa. Kailangan ng mga minahan ang murang paggawa para mapanatili ang mataas na kita at mababang gastos. Bawat sistema, bawat batas ay binuo para manatili itong ganoon. Gayunpaman, sa dilim, nakahanap ang mga lalaki ng paraan para lumaban. Umaawit sila ng mga kanta ng tahanan at pag-asa. Nagbabahagi sila ng pagkain at kuwento. Ang ilan ay natutong magbasa at magsulat at ipinapasa ang kaalaman sa isa't isa. Kahit sa pinakamahirap na panahon, nanatili ang dignidad. Ang linya ng kulay ay inukit sa bato, ngunit hindi ito kayang durugin ang espiritu ng mga taong tumatawid dito araw-araw. Pakinggan natin ang mga tinig na nagmula sa mga minahan. Si Sipho, isang minero mula sa Eastern Cape, ay naalala ang kanyang unang araw sa ilalim ng lupa. "Para itong pagpagpasok sa libingan," sabi niya. "Walang ilaw, tanging tunog lang ng piko at ubo. Natatakot ako pero hindi ko pwedeng ipakita." Nagtrabaho si Sipho ng 10 taon, nagpapadala ng pera sa kanyang asawa at mga anak sa bahay. Nakita niya ang kanyang mga kaibigan na nalibing ng buhay at ang iba naman ay napilayan dahil sa bumabagsak na bato. Naalala ni Nomusa na ang kanyang ama ay nagtrabaho sa Kimberley, ang kalungkutan. Nawawala siya ng ilang buwan. Pagbalik niya, payat siya at tahimik. Kinuha ng mga minahan ang kanyang ngiti. Para sa maraming pamilya, ang mga minahan ay parehong tagapagligtas at sumpa, pinagmulan ng kita, ngunit pinagmumulan din ng pagkawala at sakit. Ang ilang minero ay naging mga pinuno. Itinaas nila ang kanilang mga boses laban sa kawalang katarungan na ipinagsapalaran ng pambubugbog at pagkakakulong. Naaalala ni Solomon, isang tagapag-organisa ng Union, ang mga lihim na pagpupulong sa mga compound. "Ibinubulong namin ang aming mga plano. Sumusulat kami ng mga liham sa mga pahayagan. Alam naming maaari kaming patayin, ngunit kailangan naming subukan." Ang kanilang katapangan ay nagsindi ng maliliit na apoy ng paglaban kahit sa pinakamadilim na lagusan.
Ang mga kuwentong ito ay hindi lamang kasaysayan. Ang mga ito ay buhay na alaala ng mga lumaban para sa dignidad sa isang mundong nagkait nito sa kanila. Ang mga diamante na kanilang hinukay ay hindi lamang mga bato. Ang mga ito ay mga piraso ng kanilang buhay, hinubog at pinakinis ng pakikibaka. Hindi nagtagal ang katahimikan sa mga minahan. Sa simula ng ika-20 siglo, nagsimulang mag-organisa ang mga manggagawa. Ang mga lihim na samahan ay naging mga unyon. Ang Industrial at Commercial Workers Union o ICU ay kumalat sa mga minahan ng diamante, humihingi ng mas mataas na sahod at mas ligtas na kondisyon sa pagtatrabaho. Nagkaroon ng mga welga, minsan ay marahas. Nagpaputok ang pulisya sa mga tao. Ang mga lider ay inaresto o ipinatapon. Ngunit patuloy na lumago ang kilusan. Noong dekada 40 at 50, sumama ang African National Congress at iba pang grupo sa laban. Hindi lang sila nagsasalita tungkol sa sahod, kundi tungkol sa kalayaan, tungkol sa pagwawakas ng mga paslaw, pagwawakas ng sapilitang paggawa, at pagwawakas ng apartheid. Ang mga minahan ay naging isang labanan kung saan nagbanggaan ang pag-asa at takot. Ang DeBeers, ang reyna ng mundo ng diamante, ay sinubukang durugin ang paglaban. Umupa sila ng mga pribadong guwardiya at espiya. Ibinlacklist nila ang mga troublemaker. Ngunit nanunood ang mundo. Iniulat ng mga pahayagan ang mga welga. Humingi ng pagbabago ang mga boses mula sa iba't ibang bansa. Sa huli, hindi napigilan ang laban. Dahan-dahang nagbago ang mga batas. Nagkaroon ng karapatang makipagnegosasyon ang mga unyon. Nagkaroon ng boses ang mga itim na manggagawa, kahit na napakamahal ng kapalit. Ang mga minahan ay nabago ng lubusan dahil sa tapang ng mga naglakas loob na lumaban. Ang DeBeers ay higit pa sa isang kumpanya. Ito ay isang imperyo. Itinatag sa huling bahagi ng ika-19 na siglo ni Cecil Rhodes, kinokontrol nito ang halos lahat ng diamanteng lumalabas sa Timog Aprika. Noong 1900, ang DeBeers ang nagdidikta ng presyo ng diamante sa buong mundo. Nagpasya ito kung sino ang maghuhukay, sino ang magbebenta, at sino ang kikita. Binago ng kapangyarihan ng kumpanya ang buhay ng milyon-milyon. Ang DeBeers ay nagtayo ng mga bayan, ospital at paaralan, ngunit para lamang sa mga puti. Ang mga itim na manggagawa ay tumatanggap lamang ng pinakamababang sahod. Sinasabi ng kumpanya na ito ay para sa kanilang ikabubuti. Ang totoo ay kontrolado ang lahat. Gusto ng DeBeers ng disiplina, pagsunod at kita. Pinupuna ito ng mga tao. Tinawag ng ilan ang DeBeers na isang monopolyo, isang kartel, isang magnanakaw ng yaman ng Aprika. Itinuro ng iba ang papel nito sa pagpapanatili ng apartheid. Itinanggi ng mga pinuno ng kumpanya ang anumang responsibilidad. Sabi nila, mga negosyante lang kami.
Ngunit iba ang totoo. Ang kita ng DeBeers ay tumataas habang ang mga minero ay nagpupumilit na mabuhay. Gayunpaman, kahit ang pinakamalaki ay maaring hamunin. Habang nagbabago ang mundo, nagbago rin ang DeBeers. Ang pandaigdigang panggigipit, mga bagong batas, at ang kapangan ng mga manggagawa ang nagpilit sa kumpanya na magbago. Ang kuwento ng DeBeers ay isang aral tungkol sa kapangyarihan at gayon din sa mga limitasyon ng kapangyarihan kapag hinihingi ng mga tao ang katarungan. Hindi kayang balewalain ng mundo ang mga diamante ng South Africa ng matagal. Pagsapit ng dekada 70 at 80, lumalaki na ang galit ng mundo sa apartheid. Nagdemand ng boycott ang mga aktibista sa London, New York at Paris. Tumanggi ang mga artista na magsuot ng diamante mula sa South Africa. Nagpataw ng parusa ang mga gobyerno. Walang tigil ang pagdami ng pressure. Sa loob ng South Africa, mabagal, pero tuloy-tuloy ang pagbabago. Nagsimulang magbago ang mga batas. Inalis ang mga batas sa pas. Nagkaroon ng karapatang bumoto ang mga itim na South African. Ang mga minahan, na dating simbolo ng pang-api, ay naging lugar ng pagsubok para sa isang bagong lipunan. Dumating ang mga international inspector, sinuri ang mga kondisyon, at humingi ng reforma. Kinailangan sumunod ng DeBeers at ng iba pang kumpanya. Pinabuti nila ang kaligtasan, itinaas ang sahod, nagbukas sila ng mga posisyon sa pamamahala para sa mga itim na South African. Para sa marami, hindi ito sapat, pero ito ay isang simula. Ang mga diamante na dating nagpondo sa apartheid ay nakatulong na ngayon sa pagbuwag nito. Nakatuon ang mata ng mundo sa South Africa. Ang pagbabago na dating hindi maisip ay isa nang realidad. Pero ang pamana ng nakaraan ay hindi mawawala ng magdamag. Ngayon, ang mga minahan ng diamante sa South Africa ay iba na, pero nakikilala pa rin. Ang Cullinan Mine, na sikat sa pinakamalaking diamante sa mundo, ay patuloy pa ring nagpapatakbo. Ang Venetia Mine sa kailaliman ng Limpopo ang pinakamayaman sa bansa. Ang Finsch, na dating kuta ng DeBeers, ay pag-aari na ngayon ng bagong henerasyon ng mga may-ari. Mahirap pa rin ang trabaho, mas ligtas ang mga lagusan, mas kaunti ang oras ng trabaho, at mas mataas ang sweldo. Ang mga manggagawa ay gumagamit ng kagamitan sa kaligtasan at nagpapatakbo ng modernong makinarya. Gayunpaman, mayroon pa ring mga lumang problema. Maraming minero ang nakatira pa rin na malayo sa kanilang pamilya. Ang mga komunidad sa paligid ng mga minahan ay nakikipaglaban sa kahirapan at polusyon. Ngunit may pag-asa. Ilang minahan ngayon ang namuhunan sa mga paaralan, klinika, at malinis na tubig. Nagbibigay ang mga lokal na negosyo ng pagkain at kagamitan. Ang mga babae, na dati ay pinagbabawalan sa mga minahan, ay nagtatrabaho na ngayon bilang mga inhinyero at taga-pamahala.
Mabagal ang pagbabago, ngunit totoo. Ang mga diamante ngayon ay hindi lang basta bato. Sila ay simbolo ng isang bansa na gumagaling pa rin, na lumalaban pa rin, ngunit sumusulong. Ang mga minahan ay hindi na mga bilangguan. Para sa marami, sila ay mga lugar ng pagkakataon at ng pag-alaala. Ang regulasyon na ngayon ang bagong batas. Ang South African Diamond and Precious Metals Regulator o SADPMR ang nagbabantay sa bawat hakbang mula sa minahan hanggang sa pamilihan. Nilikha ang Kimberley Process Certification Scheme para pigilan ang mga blood diamond. Yon ay ang mga batong nahukay sa mga lugar ng digmaan at ibinebenta para pondohan ang karahasan. Bawat diamante na iluluwas mula sa South Africa ay dapat may sertipiko na walang kaugnayan sa gulo. Ang mga patakaran ng Black Economic Empowerment ay naglalayong itama ang mga nakaraang kawalang katarungan. Hinihingi nito sa mga kumpanya na kumuha ng mga itim na taga South Africa, sanayin sila at isulong sila. Dapat mamuhunan ang mga minahan sa mga lokal na komunidad at ibahagi ang kita ng mas patas. Mahigpit ang mga patakaran at may mabibigat na parusa sa sinumang lumalabag. Nagdulot ng pagbago ang mga pagbabagong ito. Mas maraming itim na taga South Africa ang may hawak na share sa mga kumpanya ng pagmimina. Mas maraming bata ang nakakapag-aral at mas maraming pamilya ang may access sa pangangalagang pangkalusugan. Gayunpaman, hindi perpekto ang pagpapatupad. Mayroon pa ring korupsyon at mga butas. Ngunit, mas malakas ang sistema ngayon kaysa dati. Ang mga diamante ng South Africa ay isa na ngayon sa mga pinaka-regulated sa mundo. Ang pamana ng pagsasamantala ay hindi nabura, ngunit ito ay hinahamon. Isang batas, isang inspeksyon, isang bagong pagkakataon sa bawat pagkakataon. Mabilis na nagbabago ang mundo ng mga diamante. Ang etika ang nasa puso ng industriyang ito. Gustong malaman ng mga mamimili kung saan galing ang kanilang mga diamante at kung sino ang nagmina nito. Ang mga fair trade na diamante na may sertipikasyon mula sa mga independiyenteng organisasyon ay mas popular ngayon. Ang mga diamanteng ito ay nangangako ng patas na sahod, ligtas na kondisyon, at paggalang sa karapatan ng mga manggagawa. Nagbabago rin ang teknolohiya sa merkado. Ang mga diamanteng gawa sa laboratorio na ginagawa sa mga pabrika ay parang totoong diamante. Mas mura ang mga ito, malinis at walang bahid ng nakaraan. Sinasabi ng ilang eksperto na sila ang kinabukasan. Sinasabi naman ng iba na ang mga totoong diamante na may sariling kuwento at pinagdaanan ay mananatiling mahalaga. Ang mga aktibista tulad ni Thandi, isang dating minero, ay nagtataas ng kanilang boses para sa katarungan. Hindi dapat buhay ang presyo ng isang diamante, sabi niya. Dapat nating alalahanin ang nakaraan at bumuo ng mas magandang kinabukasan. Sumasang-ayon din ang mga leader ng industriya sa publiko. Namumuhunan sila sa mga bagong teknolohiya at sumusuporta sa fair trade, ngunit mayroon ring mga hamon.
Hindi pa tapos ang laban para sa mga ethical na diamante. Ang pagpupuslit, korupsyon at kahirapan ay nakakaapekto pa rin sa industriyang ito. Ngunit mayroon ding pag-asa, mga bagong boses, mga bagong kasangkapan, at isang bagong pakiramdam ng responsibilidad. Ang kinabukasan ng diamante ay hindi nakasulat. Ito ay binuo ng mga nangangahas mangarap. Ang South Africa ay may mahalagang lugar sa pandaigdigang kalakalan ng diamante. Patuloy itong isa sa mga bansang pinakamalaki ang produksyon at ang mga bato nito ay lubos na pinahalagahan dahil sa ganda at laki. Ngunit ang tunay na pamana ng mga diamante ng South Africa ay hindi nasusukat sa carat o sa euro. Matatagpuan ito sa mga kuwento ng mga taong naghukay, lumaban at nagpabago sa industriyang ito magpakailanman. Mahaba ang paglalakbay mula sa dilim patungo sa liwanag. Ang mga peklat ng apartheid at pagsasamantala ay naroroon pa rin, ngunit gayon din ang diwa ng pakikibaka. Ang mga minero, aktibista at leader ngayon ay nagpapatuloy sa pag-asa ng mga nauna sa kanila. Hinihingi nila ang katarungan, paggalang at bahagi ng kayamanan na nasa ilalim ng kanilang mga paa. Ang kuwento ng diamante ng South Africa ay hindi lang tungkol sa kayamanan. Ito ay tungkol sa mga tao, sa kanilang mga pakikibaka, sa kanilang mga pangarap, at sa kanilang mga tagumpay. Ito ay isang kuwento ng sakit, ngunit pati na rin ng pag-unlad, ng kasaysayan, ngunit pati na rin ng pag-asa. Habang naghahanap ang mundo ng mga bagong pinagmulan at bagong teknolohiya, ang mga diamante ng South Africa ay nagniningning pa rin. Pinapaalahanan tayo nito na ang bawat bato ay may kuwento. At ang pinakamalaking kayamanan ay hindi ang matatagpuan natin sa ilalim ng lupa, kundi ang itinatayo nating sama-sama sa ibabaw nito. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay na ito sa nakatagong katotohanan ng pamana ng diamante ng South Africa, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe para sa mas maraming nakakabighaning kuwento at misteryo mula sa buong mundo, at i-click ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang pakikipagsapalaran. Salamat sa panonood!